Wow! Ang sarap talaga ng mais, no? Siyempre, mas masarap yan kapag may bagoong yan. Yan talaga yung lagi namin partner kapag meron kaming mga ganyang mga luto, lalo na kapag mais gulping sarap. So guys, andito kami ngayon sa bukid. So syempre, nagluto kami ng mais dyan. So yun, no, matagal na talaga yung video na to. Ngayon ko lang siya na voice over kasi nga busy ako sa mga bagay-bagay. So busy ako sa pag-aaral. So yung iba nagbabakasyon na, ako nag-aaral pa rin.
Unsa man sige tag-ayo na sila pinagluslos ng isa.
So yon, napagalitan ka tuloy. So anyway, ganyan ang tamang paghawak. Stay, ganyan dapat kalinis yung ating lalagaing mais. So yan, tinulungan ko na sila mga kayami na magbalat ng mais para mas mabilis kasi nga marami yung aming lalagain, isang malaking kaldero. So yan, inamoy-amoy ko pa nga kasi nga mas fresh kasi siya. Huy, fresh! So yun, ang daming ginagawa sa buhay, te. Parang gusto ko na lang mag-asawa. So anyway, ang dami ko talagang gustong gawin sa buhay. Gusto kong maging vlogger someday at gusto kong gumawa ng mga content-content, ganyan. Kasi nga, dun kasi ako napapasaya. Kaya thank you talaga sa mga taong um, sumusuporta, lalo na sa mga tita ko, sa mga kamag-anak ko na laging nagsasabi sa akin na ituloy mo lang be yung mga ginagawa mo. Super thank you po talaga sa inyong lahat. So yan, as a content creator, so napaka-struggle talaga sa amin na gumawa ng mga content-content kasi nga marami na ngayon mga vlogger, mga content creator. So sino na manonood sa amin ngayon, te? Kung puro lahat tayo vlogger na. <laughs> Nung una akong nag-voice over, may mga nagsasabi sa akin na wag daw ako magmura. So yon, masusundin ko na kayo kaysa sa nanay ko. Char. So yon, kasama din namin yung alaga naming dragon para hindi naman siya maboard sa bahay. Kaya pag pumupunta dito si Madam sa bundok, dinadala niya yung mga dapat dalhin. Kung gusto mo, dalhin ko na rin yung jowa mo. So yon, hindi talaga natin maiiwasan sa mga pananim na mapepeste, ganyan. Kasi nga, climate change. So relasyon nyo nga, nagbabago, panahon pa kaya? Hoy, mapanakit ka te. Gusto ko lang naman kumain ng mais. Grabe ka naman sa akin. <laughs> So yan, one hundred hours na ako dito nagbabalat pero hindi pa rin ako tapos. Paano ga naman ako matatapos yung kamay ni Madam nagakiringking? So yan, hindi din kasi biro yung magbalat ng ganiring mga mais kasi nga mahirap din siya lalo na kapag madami. So yung mga balat, pinapakain nga pala namin yan sa kalabaw. Depende sa'yo kung gusto mo kainin, kainin mo! Mukhang dito ka lang talaga makakita na madam na nagabalat ng mais. <laughs> So yan, grabe, pagod na daw siya, kakabalat na mais, ayan. Nagangalay-ngalay na siya. Nagainarte ka lang madam, kay bilisan mo na dyan para makakain na tayo. So yan na ang aming finished product. Huy, finished product! So yan, uh, ilalaga na natin yan kasi nga nagugutom na ako te. Oh, unsa pa man mong giwat, way na ilangay-langay. Isugang na dayo na, go!
Na mula sa pagtagpa, sa pagpuksi, sa pagpanit, sa pagtakang, sa paghuwat, ug ano sa maluto. Ah, naka-struggle. Patient ba? Patient, madam. Hala, nagbinisaya ka naman na, madam. Ganahan magig kung magbisaya kaysa sa magtinagalog ba. Ayaw, lay. Maluoy ka lang, lay. Buutan man si lalay, uy. <laughs> So yun, after ten thousand hours, naluto na yung ating mais, yung ating nilagang mais. So yun, isawsaw na dahil na sa ano, ginamos. Ta, kalami. Tapos yan, ang sarap ng kain ni madam, tapos ganito yung tugtog.
Takbangan ito ba?
So yun, kapag masipag ka lang magtanim ng mais, ng kamuting kahoy, ganyan, o, mabubuhay ka talaga dito kapag sa probinsya ka. So syempre, matagal na tong video na to, kaya share ko lang to sa inyo. So yun, nakakamiss lang kasi nung marami pa kaming mais. So yung tigmais, kasi nga ngayon, hindi na kasi tigmais ngayon. So iba-iba kasi yung crops na mga mga tinatanim kapag iba-ibang panahon. So yan, kasama ko dito yung mga kapatid ko at yung mga pamangkin ko, hindi ko lang sila masyadong na-videohan. So ito na yung ano ko, voice over ko na pinakamatagal kong na voice over kasi nga hindi talaga ako nagvo-voice over ng matagal kasi nga alam mo naman, mahigpit talaga yung labanan kay Meta. Hanggang dito na lang, bye!